Isang kilalang artista noon na sumikat dahil sa kanyang pelikulang Wet Look. Humakot ng maraming award, ngunit ngayon ay nag-iba ng propesyon. Siya ay isa ng manggagamot sa tawag na alternative medicine at tinatawag siyang Doctor Elizabeth Freeman sa mga pasyente na nagpupunta sa kanyang klinik. Ano ba ang nagtulak sa kanya para iwanan ang dating trabaho bilang artista at naging manggagamot na ayon sa kanya, ito'y may kasamang pagdadasal? Ating alamin ngayon ang ilang bahagi ng buhay nila Oro o Elizabeth Oropesa dito lang sa Si Elizabeth Oropesa ay pinanganak noong July nineteen, nineteen fifty-four sa Albay, Philippines. Labing limang taong gulang pa lamang si Elizabeth ay isinali siya ng kanyang ina sa isang beauty contest. Dinaya ang kanyang edad upang siya ay makapasok sa nasabing paligsahan. Dahil malaking babae si Elizabeth, nakapasok nga ito na inaakala na siya ay labing walong taong gulang na dahil ang edad na ito ay siyang kailangan sa mga contestant para makalahok sa nasabing beauty contest. Nanalo ito at kinoronahan bilang Miss Luzon ng Miss Republic of the Philippines. Ngunit ang panalong ito ay binawi din ng malaman ang kanyang tunay na edad. Nag-asawa ng maaga si Elizabeth sa edad na labing-anim taong gulang at nagkaanak siya sa edad na labing pito. Ang panganay niyang anak ay nagngangalang Henry na naging doktor din. Ngunit namatay ang kanyang unang asawa noong siya ay dalawamput isang taong gulang naman. nineteen seventy-four naman na maging artista si Elizabeth dahil sa udyok naman ng kanyang ina. Nakita ito ng isang producer sa labi ng isang sinihan sa Maynila. Nagulat pa di umano ito sa paglapit sa kanila at inaakala na ito ay hold-upper. Binigay ng kanyang kasama ang kanilang address at nang umuwi ito sa kanila, nauna pa ang producer sa kanilang bahay at kausap ang kanyang ina. Naging kaibigan ng kanyang ina si Celso Ad Castillo at dito na nga nag-umpisa ang unang pelikula ni Elizabeth na pinamagatang Ang Pinakamagandang Hayop sa Balat ng Lupa na pinagbidahan naman ni Gloria Diaz. Ngunit mas naging tanyag si Elizabeth sa pelikulang ito dahil sa kanyang wet look na laging basa sa pelikula.
Nang sumunod na mga taon, ginawa naman niya ang pelikulang Lumapit Lumayo ang Umaga. Kasama niya dito sina Dante Rivero at George Estregan. Ang pelikulang ito ang nagbigay ng kauna-unahang award ni Elizabeth, ang FAMAS Best Actress, at si Dante Rivero din ang una niyang naging kasintahan dito. At nagsama ang dalawa at nagkaroon sila ng anak na nagngangalang Louie, na sinasabi naman ng iba na ito isang adopted son. Hindi gaano nalantad noon ang relasyon ni na Dante dahil inilihim nila ito sa publiko dahil sa kanilang showbiz career. Kalaunan ay naghiwalay ang mga ito dahil may ibang babaeng nabuntis si Dante ayon kay Elizabeth. Ipinaubaya na niya ito sa nagdadalang taong kasintahan. Hindi man pumayag si Dante sa desisyon ni Elizabeth na maghiwalay, wala na rin itong magagawa at tuluyan na ngang nasira ang kanilang pagsasama. Lumipas ang ilang taon, nagkaroon ng bagong pag-ibig si Elizabeth sa katauhan ng isang martial artist na si Meng Fei. Nagkaroon ng interes si Meng Fei kay Elizabeth nang makita itong nagigitara sa T V. Sa panahong ito ay nagkataon namang may ginagawang pelikula si Meng Fei sa Pilipinas kasama si Vilma Santos. Hindi niya talaga ito gusto ayon sa kanya, ngunit matagal daw itong nanligaw at sobrang tiyaga. Kahit umaga pa lamang ay nasa bahay na nila ito, kahit tulog pa si Elizabeth. Marami mga hadlang sa panliligaw ni Meng Fei. Nauwi din ito sa kasalan sa China at sinundan pa sa Taiwan at isa pang lugar. Nanirahan sila sa Taiwan ng mahigit kumulang na sampung taon at nagkaroon ito ng anak na nagngangalang Gabriel. Dahil sa hindi pagkakaunawaan bilang mag-asawa, naghiwalay din ito kalaunan. Isa sa dahilan ng kanilang hiwalayan, habang nasa Taiwan sila, may offer kay Elizabeth na isang pelikula dito sa Pilipinas na tinanggap naman niya. Dito na umano sila nagtalo dahil hindi pumayag si Meng Fei sa kagustuhan ni Elizabeth. Bukod dito, nagkaroon din umano si Meng Fei ng mga kalaguyong limang babae. Natanggap naman ito ni Elizabeth noong una. Pagkatapos ng kanilang relasyon, nagkaroon ulit ng bagong pag-ibig si Elizabeth na mas bata kaysa kanya ng mahigit sampung taon na nagngangalang Joel Valdez na tubong Samar, na nagmamay-ari din ng isang sinihan at tatlong mini supermarket doon. Nakilala naman niya ito sa isang gym. Hindi man sila pwedeng ikasal, nagkaroon pa rin sila ng selebrasyon na parang ikinasal. Sa kasamaang palad, hindi rin ito nagtagal at tila ba malas ito sa pakikipagrelasyon. Sumunod naman dito ang isa niyang karelasyon na si Mark Roses at nagkaroon sila ng isang anak na babae na nagngangalang Genevieve aka Princess. Inamin din ni Elizabeth na nagkaroon sila noon ng relasyon ni Phillip Salvador at muntik pa itong magtanan.
Hindi man maswerte si Elizabeth sa pag-ibig sa asawa, naging maswerte naman ito sa kanyang mga anak na ang ilan ay mga professional na ngayon. Noong panahon ng pandemic, nagbigay din si Elizabeth sa mga kababayan natin ng ilang mga pangunahing pangangailangan tulad ng bigas at iba pa. Marami din itong na-rescue mga aso na umabot sa labing lima na kanyang inaalagaan sa kanilang tahanan. Isa sa kanyang mga hilig kung hindi mo pa alam ay ang diving o underwater photography at isang painting artist din siya. Siya ay lumabas sa mahigit isang daan at limampung mga pelikula at palabas sa telebisyon mula noong nineteen seventy-three. Noong taong two thousand sa loob lamang ng isang taon, nanalo ito ng limang awards bilang Best Actress at iba pa. Ngayon ay mayroon siyang healing center sa Quezon City. Ayon sa kanya, mayroon silang lahi na manggagamot simula pa sa kanyang lolo. May mga nakikita daw siyang mga nilalang na hindi nakikita ng mga ordinaryong tao. Maraming mga manggagamot dito sa ating bansa na may iba't ibang pamamaraan. Ang iba ay ginagamitan ng dasal, ang iba naman sa panghihilot na hindi naman sumasang-ayon ang ibang mga doktor ng siyensya. Ano man ang katotohanan sa mga bagay na ito, sila lamang ang nakakaalam. Kung ako ang tatanungin, mas naniniwala ako sa kapangyarihan ng Diyos na ibinigay sa ating mga lehitimong manggagamot na nag-aral ng medisina. Shout out kay Jojo at Ashley Yongko ng Cavite, Mel, Maricris, Marinel ng Baliwag, Bulacan, Pubs T V Official, Rolly Mary Hildo, The Eagle's Eye Vlog, Simple Recipe Vlog. Maraming salamat sa patuloy ninyong panonood. Hanggang dito na lang muna tayo mga kaistorya. Kung inyong nagustuhan ang istoryang ito, maaaring mag-like, comment at mag-subscribe sa ating munting channel.